Tabo, ma'am.
Oo, ano.
Baluktot na.
Maayos pa kaya yan? Didiretso pa.
Ganito na to, ma'am. Sakit po?
Hindi naman.
Ramdam mo?
<laughs> Pero hindi siya masakit. Ang gaan ng kamay mo kasi.
Pinupersa ko na talaga. <laughs> Grabe, oh. Yeah, masakit.
Hindi naman. Meron lang siyang ano, pero hindi naman ganun kasakit. May konting kurot lang. Oo nga, no? Parang ang kapal. Kaya pala.
May dry skin pa yan, ha? Hindi pa yan, ano.
Magkabila po ba o isa lang?
Makapal na din po ito. Sakit, ma'am?
Hindi naman.
Yan, ma'am. Ang dikit din eh.
Wala akong naramdaman.
Kailangan pwersahin masyado para matanggal dun sa kinadidikita.
Pero hindi ko siya nararamdaman.
Eh, sobrahan naman.
Saan natulog si ading mo?
Kwarto niya eh.
May electric fan siya doon?
Taas.
Ah, nasa taas siya.
Opo.
Ha?
Opo.
Sakit, ma'am.
Wala.
Sure.
Mm.
Medyo didiin ko.
Ah, sige.
Sasaktan?
Talaga?
Hmm?
I'm dry skin?
Mm-mm. Yan, hindi ka nasasaktan?
Oh. Hindi naman po.
Kakatuwa naman. Medyo dinidiin ko, ha?
Alright. Okay lang. May pain pero hindi naman ganun kasakit.
Kasi pag mga ganito, ma'am, sa ibang nililinisan ko, kahit sino siguro, kahit ako, masakit na yan.
Mm.
Bakit?
Mm.
Kasi dyan bumaon yung INGrown eh. Tapos pinagtatanggalan mo ng dry skin.
Oh.
Ang nipis niya ng anuhan yan. Ang sakit-sakit kaya niyan.
Oo. Oo nga, no, laki ah. Siguro mataas lang talaga yung pain tolerance ko.
Siguro.
<laughs> Ang tigas ah.
Meron pa.
Kasi sa parlor, hindi naman natatanggal yan.
Sakit, ma'am.
Hindi, hindi. Sige lang. Yung pinakamatagal mo na linis sa isang kuko lang. Yung 40 minutes?
40 minutes.
Wow.
Yun yung nga yung kahapon, ma'am. In-edit ko lang yun.
<laughs>
Sa sobrang lalim. Ang tagal naman mag...
Real time ka ba mag-upload?
Hmm?
Real time o in-edit mo muna bago upload?
Edit muna, ma'am.
Mm.
Hindi pwedeng...
So, lumabas na ba yun? Napanood ko na ba?
Ewan ko, kahapon yun, ma'am, na sinabi ko eh, magsasawa ka sa dami ng dry skin nito.
<laughs>
Sobra talaga, ma'am.
Baka hindi ko pa napanood. Eh, halos lahat ng video mo napapanood ko eh. Sabi nga ng friend ko, "Ate Nimfa, bakit ba, eh, ba't ikaw sinasagot ka ni Ann?" Sabi ko, "Ala, mag-comment ka lang ng mag-comment. Mapapansin ka din dyan."
Sa dami ba naman?
<laughs> Sabi niya, kasi nag-message ako sa kanya, hindi niya ako. Sabi ko, mag-comment ka lang na mag-comment, mapapansin ka rin yan.
Sa dami niyo
Sabi niya, pa-schedule mo ako, tuwing 21 ang schedule. Mag-login ka mga gabi yan siya nag-ano.
nag-a-accept.
Eh, kasi pag gano'ng oras, tulog ako dahil pasok ko alas 12, alas 11.
Masipag ka lang naman. Hindi naman yun mapupuno ng isang araw lang. May matitira, pero yung gusto mong na slot, baka wala na.
Mm. Baka wala na, oo.
Hmm. Grabe, ayaw magpatinag nito ah. Teka lang. Alam niya nang naiinis ako. Sige, diyan ka muna, ganon.
Hindi ko siya nararamdaman.
Balik. Hindi ko pinipilit tanggalin pag ayaw. Mamaya ulit, balikan kita, ganon.
Pero kasing push ng push, ang sakit. Yung parang
Ayun na, yun na po yung part talaga na nanggigigil ka na. <laughs>
yung dulo ng ano, yung matulis na matulis, parang tumutusok na sa'yo. Parang aray ko te, aray ko te. <laughs>
Kaya ako maggalaw lang ng konti yung paa. Ay, masakit po ba?
<chuckles> Ang mararamdaman mo eh, pag nasaktan sila, gumaganon eh, no?
Oh, so, ay, masakit po ba? Nag-automatic din po kasi yung bunganga ko eh.
<laughs> Pumipitik.
Kahit hindi naman na eh, hindi po, gumalaw lang po ako konti. Ah, okay po. Mamaya ganun na naman. Ay, masakit po ba? <laughs>
<laughs>
Hanggat maaari, ayoko nasasaktan talaga ang customer. Ma'am, ito.
Okay lang, keri, keri.
Uy, sarap. Na.
Ayun ata yung makati na masakit eh.
Di mo ba alam na namumuo na ng dugo ito?
Ay, talaga ba?
Violet na sa loob.
Oh my gosh.
Mamaya papakita ko sa'yo. Baka isipin mo na gaano lang ako, papakita ko sa'yo. Mamaya.
Kasi nga alam ko pa ilalim na yung tubo, kaya sabi ko sa'yo, di ba, may problema rin ako sa kuko.
Sakit, ma'am.
Keri.
Bawasan kasi medyo maitim.
Oo.
Kaya siguro hindi ko makuha yung dry skin. Kailangan bawasan ko yung kuko.
Ay, nabuko ko na siya.
Huwag mong sakyan yan. Anong oras na, ma'am?
2.
2:00 na?
2:03.
Ba, ito na kaya yung kasunod mo.
Manood TV.
Mamaya, Darren.
Alas 3.
Kakapahinga pa lang yan.
Naman na ako, ayan na, may kumakahol na eh. Ayan na nga.
Speaking.
<laughs> Nagyoyosi.
Darren, bubuksan mo.
Pasok po.
Sakit, ma'am?
Hindi, hindi. Kaya
Pasok po. Opo.
Dito po, ma'am.
Pasok na lang po kayo.
Nagyoyosi pa siya eh.
Iwan ako. Ako din. O, diba? Sabi ko sa'yo eh. Pag nasa part na ako na nanggigigil na ako, binibitawan ko.
Hello.
Kasi, hindi ko yun makukuha ng buo.
Hala, ang galing. Wala man lang naman ako nakaramdaman kahit ano. Yan kasi yung gigil na gigil na part na sila, hindi pa rin nila nakukuha. Tapos iniiwanan na lang.
Pero ang inaano ko, maitim pa rin yung nasa dulo niya. Sorry, ma'am.
Kaya dugo yun? <chuckles>
Nasa kuko po yun eh.
Ah.
Mami, garapon ba tayo?
Mamaya.
Mm. Hello po.
Hello ate, pasensya na na-late kasi ako ng
Hello po.
Tsinelas po kayo.
konting <laughs> naligaw yung Waze.
Okey lang po. Sakto lang naman po ako 12:00.
Opo.
Tsinelas po kayo.
Sige, okay lang. Pupunasan ko muna yung paa ko.
Wala po sir.
Ay? Yan.
Thank you, kuya.
Saan kayo galing? Sige.
Ano, sa Cavite pa ho, sa GMA.
Ah, talaga? Ah, pero nakamotor kayo?
Nagmotor na lang po kami ng kapatid ko.
Pero kala mo talaga, ma'am, adosi ka.
Hmm?
Kala mo talaga adosi ka.
Oo, ne, kung hindi, nandito ako nung ano.
Nako. Nangangapa na naman siguro ako noon. Hindi, kung sakali, ma'am, hindi lang first time yun, ma'am. Meron na ulit nangyari sa akin yan.
Talaga ba?
Buti nag-cancel yung pang 9 ko noon.
Eh, ang siste, birthday ng pamangkin ko yon.
Mm.
Sabi niya, sabi ko, huwag ka nang mag-day off at aalis na ako. Nakaschedule na ako. Si ate, sabi niya sa akin. Sabay pag-send ko sa kanya, oh, eto yung location nung umaga ng a-12.
Mm.
Search mo na kako. Ate, nakikipagpalit ka pa sa akin ng day off, ika-cancel mo pa birthday ng anak ko eh.
Eh, talaga.
Sabi niya gano'n.
<laughs> Okay naman na po ito.
Sige.
Ko-colorless na lang kami.